Lagi ka bang talo sa nilalaro mo? Kung ang video na ito ay para sa'yo, kaya panoorin mo hanggang dulo para matutunan mo mga ginagawa ko paano manalo. Tara, tuturuan ko kayo kung paano ba kikita ng libreng limang daan pesos everyday sa pag-grind lang dito sa Mines. I-share ko sa inyo ang mga strategy ko kung paano ba ako maglaro at manalo dito sa larong Mines. Ang pangalan pala ng site na nilalaruan ko ay itong Biga isa zero, kakalabas lang nito this December dalawang libo at dalawampu't apat kaya bago pa lang. Mas maganda ang mas bago, ilalagay ko na lang sa comment or sa description ang link para di kayo mapunta sa maling site. Ang una mong gagawin ay set mo lang sa labing-anim na ang mines, at mag-bet ka lang muna ng isa zero pesos. Bali ang gagawin mo ay magpapatalo ka lang ng sampung beses or sampung rounds na talo. At kung matapos muna yung isa zero rounds na talo yung bet mo, gawin mo ng isang daan at mag-click ka na ng pito na coins para yung isang daan no maging limang daan plus na. At ulitin mo lang yung ginawa mo nung una na magpatalo ng isa zero peso lang ang bet at labing-anim na ang bomba, pero gagawin mo lang yun ng anim rounds. Pagkatapos niyan balik mo na ulit sa lima mines at isang daan na bet at mag-click ka na ulit ng pito na coins. Ganun lang kadali manalo. Pagkatapos mong manalo ng two times sa puhunan mo ay mag-withdraw ka na. Withdraw muna lahat ng panalo mo pati puhunan at gawin mo na ulit yon in the next days para hindi ka matalo. Yun lang po, sana nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang paki-like at share sa iba para ganahan pa akong gumawa ng ibang content.